What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, POYSKIE Gaming. Yun! So for today's video natin guys, ang pinagbabawal na technique part three. Nasa part three na tayo guys. So bigyan ko lang kayo ng update uh, regarding sa account ko. So yung mga nagsasabi na bannable yung mga ginagawa ko, ito yung character natin, buhay na buhay pa guys. Yan. So bigyan ko lang kayo ng update sa stats ko. Ayan, medyo mababa siya compare sa iba, no. Uh, ito, hindi pa tayo gumagastos dito guys. Pero alam ko merong mga F two P din na mas mataas pa dito. Yun, so yun, salu-, salute ako sa mga ganong player guys. Yan, napakasuswerte nun. And uh, nakafocus sa pagpapataas ng G R. Ayan, so ayan yung ano natin guys, mga equipments natin, <laughs> medyo mababa pa sa pagdating sa enhance, no? So ayan, buhay pa yung mga characters natin and yung alts. So umpisahan ko lang. So ang gagawin na lang natin guys, paano uh, dumoble yung income natin guys. So eto, papakita ko lang yung uh, bentahan dito sa server one oh three, sa C server one oh three. Kahit papano, hindi naman siya ganun kababa tulad ng ibang server. Yan, so dito may forty-four na Morion. Yan. So uh, ito medyo sobrang taas nito, pero bumaba na siya kumpara nung nakaraang buwan kasi umabot to ng two hundred fifty sa server namin. Samantalang sa ibang server, uh, sixty, and yung sa pinaka nakita kong mababang server is eight, eight diamond. So ayun. So itong higher seal, yan, two thousand. And Ancient Papyrus, uh, one hundred thirty-three. Ayan. So ito, tandaan nyo yan guys, nasa server one oh three tayo. So medyo mataas pa siya. Ang gagawin kasi natin guys, mamimili tayo or magsha-shopping tayo sa ibang server. Yan. So ayan. So ito Meticulous Aircraft. So dito five thousand four hundred fifty siya. Yan. Medyo mataas no kung dito mo siya ibebenta. Kaya ang gagawin natin, doon tayo bibili sa ibang server. Yan. So ipapakita ko lang yung exchange market sa, sa ibang server guys. So dito guys, pakita ko na nasa ibang server to. Inag-screenshot na lang ako guys kasi ang hirap makapasok dun sa server na to.
And hindi ko na rin sasabihin kung saang server siya kasi baka lalong <laughs> dumagsa yung mga player dun sa server na to guys. So ngayon kasi medyo mataas yung queue niya kahit na medyo matagal na yung game, no? Samantalang sa server one oh three wala na masyadong queue. And then siguro ito rin yung ginagawa ng iba kaya sobrang, ah, dami nung naglalaro sa mga server na yun guys. Dahil dito guys, sobrang baba ng bentahan dito. Tulad nitong Papyrus, ah, nasa ninety-five diamonds. And higher seal, nasa, nasa almost two thousand lang. And yung Morion, nasa twenty-seven. So ngayon as of, ah, May seven, so ito yung ano niya, um, ito yung presyohan niya guys. Pero pwede pa siya magbago in the future, no? Pabago-bago kasi yung presyo ng mga token. So dito pa lang makikita mo na pwede ka mag-shopping ng token guys. And then i-, imi-mint mo siya guys para mapunta sa Wemix or Una wallet mo guys. And then ipapasok mo siya sa, sa server na gusto mong ilagay guys. Yan. So kung magkahiwalay yung Una wallet mo and Wemix wallet, example dalawa yung Wemix mo account, pwede mo siyang isend doon sa main na Wemix wallet guys. Yan. So ayun yung isa guys na pag-transfer ng token ng Ma-, Morion or yung Ancient Papyrus kung magsha-shopping ka para madala mo sa, sa, ah, server one oh three. Yan. So dito, open na natin yung server one oh three natin guys. So dito, pag nakuha mo na siya guys, gamit yung token and yung exchange, yan. Dito siya mapupunta pag naipasa mo na sa address ng wallet mo guys. Yan. Pag nakuha mo na siya, kung meron kang Morion token ten, saka mo naman siya, ah, ibebenta dito guys ng, ng forty-four diamonds. So dun pa lang medyo dumoble na yung, ah, diamonds mo, no? Or pwede mo na rin siyang i-, i-cash out. Yan. So yun yung isa sa pinagbabawal na technique <laughs> natin guys. So ayun. And next natin, yung pagdating naman sa dungeon ng Land of Prosperity dito sa may, um, Morion. Yan. So kung tapos na tayo dun sa maraming alt, no? So Maraming beses siyang pwedeng pumasok dito sa Land of Prosperity. Yun yung nasa part one natin or part two. And next naman na gagawin natin is pag pumasok ka dito guys, yan, sa Land of Prosperity, yan, pwede kang mag-invite ng, ah, member sa party. Yan. So dito, makikita mo, pag nakapag-invite ka doon or marami kang, ah, friends or alt account doon sa loob ng Land of Prosperity, pwede mo siyang i-party, no? Para marami kayong magpa-farm. And then, i-set mo lang sa sequential yung party loot. Dahil ang unang loots is mapupunta dun sa main or yun sa leader. Yan. So kung marami kayo, no? So marami, maraming character ang nagfa-farm. Ang unang loot is mapupunta dito sa main. And then kapag nakaloot na siya, i-disband mo lang ulit and i-re-invite mo lahat ng alt mo or friends or kung sino man yung nandun sa, sa spot ng Land of Prosperity. Baka kasi mamaya meron doon naka-auto join, no? Pwede yon, invite mo lang. And then pag nakaloot ulit, i-disband mo lang ulit and re-invite mo para sa'yo ulit yung unang loots ng Morion or anything na pwedeng maloot sa Land of Prosperity. Yun. So medyo ano siya, no? Medyo greedy siya. <laughs> Medyo may pagka-greedy siya, guys. So yun yun. Ah, ang next natin guys is yung, um, dito sa pagdating sa Mount Summon. Yan. So marami tayong nakukuha dyan pang Mount Summon guys. So ang mas magandang gawin dyan guys, pag nakakukuha kayo ng ganito, huwag nyo muna siyang gagamitin or yung weapon, no? Weapon summon and mount summon. So iintayin nyo guys na magkaroon ng ganitong, um, event. So may combine uncommon mounts and com-, um, summon uncommon. So para makuha nyo guys yung rewards nito, so kailangan marami kang pang summon and marami kang pang combine. Yan. So ang gagawin nyo guys, iipunin nyo muna lahat. So kung sa tingin nyo, um, makakapag-summon na kayo ng ganito karaming uncommon, yan, or rare, Yan, or combine. Pwede naman yan dito guys, um, sa shop. Yung araw-araw na pagsama nito guys, ipunin nyo lang, huwag kayong magko-combine. And then pag may event na ganito, yan, ipunin nyo lang guys, huwag muna kayo mag-combine. Yan. So kapag may lumabas na event na ganun guys, saka kayo mag-combine ng mga common para maging uncommon guys. Tulad nito, medyo di ko pa sure kung matatapos ko yung event, no? May days limit lang kasi to guys. So yun yung isa na kailangan natin gawin, na mag-ipon ng pang-summon and yung pang-combine. Yan. So sayang din kasi to guys. So, sunset mounts summon times eleven. So dalawa yung makukuha mo niyan guys. And kapag umabot ng fifteen dito, another two na eleven times summon. So madami kayong makukuha na rewards dito. And kasi ito guys, mas mataas yung chance na makakuha ng epic or, uh, legendary guys. Yan. So ayun yung isa sa, uh, malupitan natin tips and guides. Yan. So ayan. Yan. Ito pwede kayong mamili guys. So yun yung tip ko sa inyo guys. Yun. So mag-ipon lang kayo guys ng pang-combine. Yan. And then ganun din sa weapon summon. So ayun. And then dito, um, meron kasi dito yung iba nagtatanong kung, kung sulit tong two thousand diamonds. So kung marami kayong diamonds, sulit naman siyang gamitin guys. Pero kung ang target nyo kasi dito guys is makakuha ng legendary. And kung epic lang din naman ang target nyo guys, wag na lang kasi ang, ang epic, libre lang naman yan pag nag second job kayo guys. Yan dito. Pag nakapag second job kayo, may libre kayo makukuhang, um, epic weapon style. And then kapag nag level fifty naman kayo guys, makakakuha kayo ng, uh, epic, epic mount. Yan. So ang target nyo lang talaga dun is legendary, no? So yung iba nag nagrereklamo pa sa page eh, no? Naka, <laughs> naka five hundred lang naman nagastos pero walang nakuha. Eh yung iba, samantalang yung iba mas mataas pa dun guys. Umaabot sila ng, ah, twenty K, wala pa sila nakukuhang epic or legend, no? So ayun lang yung for today's video natin guys. Hanggang sa muli. Paalam.
So sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe. And sa mga, um, may mga seeds dyan guys, pwede kayong mag-send ng seeds sa akin guys. Uh, isa nyo lang sa ibaba. Yan, may ilalagay akong streamer codes. Yan. Then, uh, magsisend ako ng uh, coupon codes. Yun. So, may reward siyang eleven times na Don summon ticket and uh, three hundred K gold. Yun.